So okay, nakita nyo, isang hollow blocks yung pagitan dito sa magiging poste ko, and then dito sa vertical na bakal, and then isang hollow blocks lang din, and then vertical na bakal na naman. So tuloy-tuloy ito hanggang dun. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, unti-unti ko nang binuo itong two stories ng aking bahay. So ngayon nakita nyo to, yung piling hollow blocks ko. Ngayon ay isi-share ko lang sa inyo kung paano ko ito nilagyan ng bakal itong piling hollow blocks ko para itong piling hollow blocks ko lalong matibay. So okay na, kung gusto nyo malaman kung paano ko ito nilagyan ng bakal or anong distance ba ng bakal na inilagay ko sa piling hollow blocks, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor, at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales.
Wow!
So okay, no, balik tayo sa tanong, paano ko ba nilagyan ng bakal itong mga piling hollow blocks ko. So okay, nakita nyo, isang hollow blocks yung pagitan dito sa magiging poste ko, and then dito sa vertical na bakal, and then isang hollow blocks lang din, and then vertical na bakal na naman. So tuloy-tuloy ito hanggang dun. Lahat ng mga piling hollow blocks ko dito mula dun hanggang dun is isang hollow block lang yung pagitan, and then linagyan ko ng vertical na bakal para itong piling hollow blocks natin ay lalong matibay.